Hindi nakaligtas sa hunk actor na si Derek Ramsay ang isang komento mula sa isang netizen na nagbigay ng opinyon ukol sa anak nila ni Ellen Adarna at ang posibilidad na magkaroon din ito ng couple tattoo sa isang kaibigan ng misis na may asawa. Ang komentong ito ay lumabas kasunod ng kontrobersya kaugnay sa mga pahayag ni Derek tungkol sa isyu ng pagpapalagay ng couple tattoo nina Philmar Alipayo at Pernilla Shu. Nag-viral ang komentaryo ni Derek laban kay Philmar at Andi matapos nilang ipakita ang kanilang couple tattoo na kasama ang best friend ni Philmar, si Pernilla Shu, na hindi ikinatuwa ni Derek. Sa isang panayam kay Ogie Diaz, pinuna ni Derek si Philmar at Andi, at sinabing sila pa ang naging dahilan kung bakit nadamay ang kanilang pangalan sa isyong ito, pati na ang relasyon nilang mag-asawa ni Ellen. Dahil dito, isang netizen ang nagkomento sa Instagram post ni Derek na may kasamang anak nilang si Ellen. Ang komento ay nagsasaad, "That baby will eventually have a couple tattoo with a married person, how would you feel?" Tinutukoy nito ang posibilidad na paglaki ng anak nina Derek at Ellen, magpa-couple tattoo rin ito tulad ng isyong kinasasangkutan ng mga kasamahan sa kontrobersya. Tugon ni Derek sa nasabing komento, "This is the perfect example of how evil the world is. One thing is for sure, when my beautiful daughter grows up she will have the kindness to forgive people like you." Pagpapahayag ni Derek na tila ayaw niyang makisali sa masamang usapan at pinipili pa ring manatiling positibo at maligaya para sa kanyang anak, na mayroong magandang ugali at pagpapatawad sa mga ganitong uri ng tao. Walang opisyal na pahayag o reaksyon mula sa kampo nina Philmar at Andi kaugnay sa mga pahayag ni Derek. Habang ang isyong ito ay patuloy na umuusad, mukhang hindi pa nakapagbigay ng kanilang bahagi si Andi at Philmar, kaya't tanging si Derek ang nagsalita ukol dito. Sa kabila ng mga kontrobersya at batikos, ipinakita ni Derek ang kanyang matibay na pananaw bilang ama, na mas pinapahalagahan ang pagiging mabuting tao at pagpapatawad kaysa sa mga personal na isyu o usapin. Samantala, ang isyong ito ay nagpatuloy na usap-usapan sa social media, at tinitingnan ng mga netizens kung magiging isyu ba ito sa mga darating na linggo. Ang pagpapahayag ni Derek ng hindi pagtanggap sa mga negatibong komento ay nagpapatunay na, bilang isang ama, nais niyang ipakita ang magandang halimbawa sa kanilang anak at maiwasan ang anumang uri ng alitan o galit. Ang kanyang mensahe na pagtutok sa kabutihan at pagpapatawad ay isang mahalagang paalala sa maraming tao ukol sa mga relasyon at mga hindi pagkakaunawaan sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?